Ayan, kung may mga leftover kayong pagkain, kagaya nitong manok, so pasarapin nyo lalo. So ayan mga idol, kung mayroon kayong mga leftover na fried chicken, pwede natin gawin masarap. So, mayroon tayong fried chicken na, ayan, yung tira natin to kagabi guys, gagawin natin ngayong pinakamasarap kasi galing to sa ref, so hindi naman natin makakain kapag frozen, kapag malamig. So, igigisa natin yan mga idol. So yan guys, kung may tira-tira kayong mga pagkain galing sa ref, kagaya nitong fried chicken guys, so gagawin natin itong pinakamasarap. So kuha tayo ng kawali. So igigisa natin yan guys para maging masarap. Ayan. Ayan, kuha tayo ng mantika. Yung mantika, tira lang din yung kagabi. Tapos igisa natin yung bawang. Bawang at sibuyas. Lagay natin yung chicken. Wait lang natin saglit. Haluin lang natin. Ayan, dahil lagyan na natin ng tubig. Ang tubig mga idol. After nyan mga idol, kapag kumulo na siya, lagyan natin ng oyster sauce. Lagyan natin ng oyster sauce para masarap. Ayan. Kuha tayo ng sarap at asin. Ito asin to mga idol ha. Lagyan natin ng konting asin. Tapos yung magic sarap, lagyan din natin para mas masarap lalo. Konti lang. Tapos haluin lang natin yan. Yan, kapag nalagay na lahat ng sangkap, haluin lang mga lodi. Yan, haluin lang natin hanggang sa kumulo. Ayan. May mga leftover to ha, o kaya yung mga kagaya ng pagpag, ganito nila linuluto yon. Charing. Para mas lalong sumarap. Ayan mga idol, makakain na natin ito ng masarap. Hintayin natin kumulo.
Ano to guys ha? Barbecue. Parang flavor barbecue na siya. Ang sarap niya. Ginisa natin siya para siyang barbecue na. Natin maluto. Yan, kumukulo na siya mga idol. So, tatakpan natin. Pakuluin lang natin ng 3 minutes. Yan, tinakpan na natin. Kunti lang yung nilagay nating tubig mga lodi ha. Yan na, okay na yan siya mga idol. Ano siya? Malapot pa rin yung sabaw niya dahil sa oyster sauce. Ang sarap guys. Para kang flavor barbecue siya guys. Napakasarap. So yan, luto na idol. So luto na siya mga idol. Ililipat na natin siya sa Ayan, ang sarap. Ang bango mga lodi. So tanggalin na natin tong ating lutuan. So isalin na natin siya. Yan, sarap guys. Wow. Napakasarap. Ayan. So yun mga idol, so kakainin na natin siya. Maghanda tayo ng tubig at kanin. Sarap. Sabawan natin. Flavor barbecue siya mga idol. Sarap.